Welcome sa Arkesey! Dito pinag-uusapan natin ang lahat tungkol sa training ng manok, pagbuo ng solidong bloodline, tamang conditioning, at mga tips para mas maging magaling at healthy ang iyong mga alaga. Kung gusto mong matuto mula basic hanggang advanced na kaalaman, nandito ka sa tamang channel. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa bawat bagong video. Arkesey! Alagang husay, alagang sigurado. Magandang araw sa lahat. Bago tayo magsimula, may tanong ako. Kung bibigyan mo ng bahay ang manok mo, pipiliin mo ba yung maganda, matibay, at nakakatulong sa katawan nila? O yung basta may bubong lang? Marami ang tatawa, pero seryoso ang sagot natin dyan. Siyempre, kung alin ang makabubuti sa manok. Kaya pag-uusapan natin ngayon ang tepee para sa manok. Oo, yung kulungan na parang maliit na tipi hut at kung bakit ito napakahalaga para sa kalusugan, lakas, at natural na paggalaw nila. Una sa lahat, gaano ba dapat kataas ang tepee? Sa karamihan ng backyard keepers, ang ideal na taas ay 5 hanggang 6 na talampakan. Bakit? Kasi sa taas na yan, may sapat na vertical space para umakyat, mag-flap, at mag-practice ng pakpak ang manok nang hindi sila nababangga sa bubong. May lugar silang tumalon mula perch papunta sa lupa at mula lupa paakyat. Ibig sabihin, natural exercise, hindi pilit. Pero teka, ano ba talaga ang pinapalakas ng tepee na ganito ang taas? Una, pakpak. Kapag mas mataas ang perch at may vertical challenge, mas malakas ang pag-flap at mas nagagamit ang wing muscles. Pangalawa, balanse. Ang pag-akyat at pagtalon ay nag improve ng coordination ng manok kaya mas agile sila. Pangatlo, binti at likod. Ang bawat talon ay mini workout na nagpapalakas ng thigh at back muscles. At pang-apat, respiratory health. Kapag may open airflow at space to move, mas maganda ang paghinga at hindi naiipon ang moisture. Ngayon, sandali muna. Bigyan ko kayo ng konting joke para di tayo masyadong seryoso. Alam nyo ba, nasabi ng iba, kapag mataas ang tepee ng manok, baka lumipad na at umalis. Pero ang sagot ko dyan, kung aalis man sila, baka para lang ipagmayabang sa ibang manok na ang taas ng bahay nila. Pero balik tayo sa seryoso. Ang totoo, ang tepee ay hindi lang simpleng kulungan.
Isa itong training ground, shelter, at health structure para sa mga alaga natin. Sa isang 5 hanggang 6 na talampakang tepee, may lugar silang gumalaw ng hindi stressed. At tandaan natin, ang stress-free na manok ay mas malusog, mas mahusay mag-itlog, at mas matatag laban sa sakit. Kaya kung may plano kang magpagawa o mag-upgrade ng kulungan, isipin mo ito. Hindi mo lang sila binibigyan ng tirahan, binibigyan mo sila ng espasyo para lumakas, gumanda ang katawan, at mabuhay ng mas natural. Sa huli, simple lang ang mensahe. Kung gusto nating malakas ang manok, dapat malakas din ang disenyo ng kulungan nila. At minsan, ang simpleng tepee na may tamang taas, tamang perch, at tamang airflow. Yan na mismo ang pinaka-epektibong paraan para bumuo ng mas malusog at mas masiglang alaga. Maraming salamat po at sana'y ma-inspire kayong pagandahin at pagbutihin ang tirahan ng inyong mga manok. Dahil kung para sa tao, mahalaga ang bahay, para sa manok, doble ang halaga nito. Chicken Sparkle.